Alam mo ba? Ang misteryo ng Biringan City, ang nawawalang lungsod ng Samar. Alam mo ba na may isang lungsod sa Pilipinas na sinasabing hindi basta-basta nakikita? Ito ang Biringan City, ang tinaguriang Invisible City ng Samar. Maraming kwento tungkol sa lugar na ito, tila isang modernong syudad na hindi mahahanap sa mapa, at sinasabing tahanan ng mga engkanto at kakaibang nilalang. Totoo kaya ito, o isang alamat lang? Alamin natin. Ano ang Biringan City? Isang mahiwagang lungsod na sinasabing matatagpuan sa pagitan ng mga probinsya ng Samar at Leyte. Ayon sa mga kwento, may mga matataas na gusali, modernong istruktura, at napakagandang arkitektura, parang isang advanced na lungsod na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Bakit tinatawag itong Invisible City? Ayon sa mga testimonya, bigla itong nawawala kapag nilalapitan ng mga tao. Maraming truck drivers at delivery riders ang nagsabing nakakuha sila ng delivery address sa Biringan City, ngunit wala itong eksaktong lokasyon sa mapa. Mga paranormal na kwento. May mga ulat ng mga nawawalang tao na sinasabing kinuha ng mga nilalang ng Biringan. Ang mga bumisita umano sa lungsod ay bumabalik na may kakaibang kayamanan o may mga pagbabagong pisikal sa kanilang katawan. Ano ang sabi ng mga eksperto? Ang ilan ay naniniwalang ang Biringan ay isang alamat na nagmula sa paniniwala sa mga engkanto at iba pang supernatural na nilalang. Ang iba naman ay nagsasabing posibleng may geographical anomaly sa lugar na nagpapalito sa mga nakakasaksi nito. Isipin mo, isang modernong lungsod na hindi mahahanap sa mapa. Totoo kaya ang alamat ng Biringan City, o isa lamang itong kwentong bayan na kumalat sa paglipas ng panahon? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.